Ayun boss, ah, nakabit na, lipat na natin yung ilaw mo dito sa pinaka-original na sala mo dati. Ang kulang dyan, eighteen to twenty meters ang kakainin dyan sa street light. Tapos sa ilalim naman, apat na pin light lang na inabang ko dyan. Kasi marami kang ano ng ano dyan, wire at marami kang kakain at liwanag din naman. Yan, tapos nabakbak na natin yung lababo. Ito naman sa lababo mo boss, ang ilalim nito walang tiles. Siguro kakain to ng ano, pito na piraso na tiles na ganito sa original. Yan. Tapos dito naman sa lababo mo, nakabit na yung lababo mo, pero kailangan natin ng ano, uh, angle valve na dalawa, dalawahan para abang sa gripo mo dun sa taas. Walang angle valve na T. Ayan. Inabunuhan ko na para magamit yan kasi binabakbak ko na yun. Bili ko na yun. Sana yun pre, ano, hindi valve. Ito ang kailangan natin doon sa lababo mo na bago gripo. Yung isa nito sa gripo, yung isa din naman sa pangpindutanan ng tubig. Bali, ano na lahat, three seventy kasama po yung mga fittings na na binili. Ha? Kapal no? Wala sa hulog, di ba? Bakbakin yan. Aguhitan mo na lang. Para sundan. Oh, iba kasi unang gumawa niyan eh. Yan, tatabasin yan. Uh, uh, tabasin. Ayun boss, yun na lang para ano. Medyo na ano na ako dito eh. Yan, itong lababo mo. Yan. Kaya kailangan natin ito. Yan. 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 Panghugas tubig. Ito yung para sa ano. Yan o, dalawa. Yan. Ito kailangan ano yan. Kaya bumili tayo ng angle valve na T. Ay makaano siya.
Kapal pa rin? Kapal pa rin, boy?
Manipis yan. Manipis na yan.
Pababa yan.
Pababa yan, laki niya. Ganyan, no?
Buhangin natin, baka kulang na naman.
Kulang tayo.
Ha? Pang ilang truck? Pang ilang ano na yan? Cubic. Baka pwede magamit yung ano sa sobrang lalim, ikalat.
Kahit nga, yung mura, ganyan.
Yung pinag-anuhan, pinagbistayan, yung malalim, yung bato-bato muna.
Ah, napakanipis niyan, boy. Ganyan na lang yan.
Oh. Kumapal dyan ah. No? Kumapal dyan. Di ba, pag ano? Hindi kayo baliin.
Ha?
Hindi binali. Punta doon. Ha?
Saan ba?
Yun.
Mamaya makikita.
Tawang minatay. Mga matagilo no sa iro diha.
Yan. Ito boss yung labas. Yan. Bali ang kulay nan. Hinabol-habol lang namin yung kulay nan sa unang kulay nito. Yan. Para hindi gaanong puti. Medyo light siya na is, ano, muti. Hanggang dyan yun. Hanggang doon. Yan, sinama na natin yan para ano. Tapos itong sa loob naman, sagot mo na to dito sa loob. Eh medyo malaki itong pipinturahan pala dito. Yan, ano bang gusto mo dyan? Puti o ganon din ba? Yan, yan mga first coating lang yan. Coating. Yan. Cream yan, first coating lang yan.